Ang cravings namin ng kapatid ko ngayong maulan na panahon, eh hindi mainit na sabaw, kundi mga kakanin ng Mang Domeng's Bibingka.
Ano? Ang sarap! Ang tamis na sa loob, oh, pero tamang-tama lang.
Kalamay. Kaway-kaway sa mga mahihilig sa kakanin dyan, tulad ng bibingka, kalamay o kutsinta. Alam nyo ba guys, na sa Mang Domeng's Bibingka eh, hindi lang bibingka ang meron sila dito dahil meron din silang puto, creamy cassava, biko at madami pang iba. Kaya kung mahilig ka sa kakanin eh, orderin mo na ang kanilang Bilao Fiesta na may iba't ibang klase ng mga kakanin. Grabe guys, solve ang cravings mo nito. Perfect din tong pampasalubong. Meron silang pasalubong box, barkada box, at meron din silang bibingka with a twist. Ito ang kanilang menu. Marami kang pagpipilian kung anong pasalubong ang dadalhin mo sa pamilya mo. Pwede kang magpa-deliver sa kanila via Grab o Foodpanda o bisitahin ang branch nila na malapit sa inyo. Perfect nga rin to sa anumang okasyon at meron din silang ino-offer dito pag may okasyon sa inyo. Open for franchise din pala sila, kaya kung mahilig ka sa kakanin, eh subukan mo na ang Mang Domeng's Bibingka.
Pinapahirapan ko yung sarili. So ito, unahin muna natin yung may mga langka. So ito, biko with langka. Sarap niyan. Samahan natin ng langka. Ang sarap. Ito, try naman natin yung bibingka with langka. Ayun, oh. Kita niyo yan? Ayun, oh. Sarap din. Ano? Ang sarap. Ang tamis na sa loob, oh, pero tamang-tama lang. Hindi siya yung nakakaumay. The best. Next naman natin yung kalamay. Dumidikit siya dun sa may ano ko. Color, ano, violet. Ano, hindi talaga tinipid yung ano, ingredients. Malalasahan mo talaga yung bawat flavor. Dumidikit talaga siya sa dila ko. Sarap talaga. Ang sarap. Try nyo na to, guys. Hindi nyo pagsisisihan.
Guys, ito nga pala yung cravings namin ngayon ng kapatid ko ngayong madaling araw, no? Bali, umorder nga pala kami sa Mang Domeng's Bibingka ng mga kakanin. Ito nga pala in-order namin yung Bilao Fiesta. Tama? Bali, meron nga pala ditong kutsinta, puto, meron din ditong kalamay, creamy cassava, ube cheese, classic biko, classic bibingka. Tapos meron din ditong mga flavored na bibingka tulad nitong langka at makapuno. Tapos meron din sila ditong biko na may langka rin. Ito yung unahin natin guys, oh, yung kutsinta. Ito yema ata to, no?
Sa pagkakaalala ko, yema dip ata tawag dito. Yema dip. Tapos lagyan natin ng mga niyog ata ito eh. Okay. Lagyan ulit natin ng yema. Yun. Guys, pag may birthday sa inyo, ito perfect na panghanda to. Kung ano man okasyon sa inyo, nako, perfect panghanda to. Oh, okay tong kutsinta guys, sakto lang yung lambot. Ito naman sunod natin titikman, creamy cassava. Sarap na ito, Ben, oh. Creamy cassava.
Sobra.
Meron dito kalamay, oh. Ayan, oh, kalamay. Madikit lang siya. Sarap, malambot. Ito, hindi to natikman ng kapatid ko, guys. Ito, bibingka makapuno. Ayan, oh. Meron din sila dito biko. Ito naman yung sunod natin titikman, guys, yung kanilang ube cheese. Pero rin to guys, ha. Puto. Oh! <laughs>